Ayun, good morning everyone. Good day everyone. Again, this is Arman D' Forester. Ngayong araw po or umaga, nasa dagat po tayo. Nasa Dalampasigan. Anong tawag dito? Na parang nasa ano siya, mangrove areas. Kasi meron ditong mga mangrove areas. Ayan po sa taas, isa pong halimbawa ng mangrove or bakawan. So, ngayong araw po is kilalanin po natin yung mga mangrove or bakawan species po dito sa area. First and foremost, yan po yung isang mangrove or bakawan. Kung nakikita nyo po is meron po siyang propagules. Ano po yung propagules? Ito po yung sinasabi nating propagules. Ayan po, ayan. Ayan. Yan, yung parang lapis. Yan po ay propagules. Yan po yung tinatanim pag kayo po ay nag-mangrove planting. So dito puntahan natin. Ayan, ito po siya. Ayan. Yan po yung propagules. Yan po yung ginagamit pag nagmamangrove planting po.
Tingnan mo kaibigan ang kalikasan, mga bundok at dagat ay iyong pagmasdan. Pawang paninira ang iyong makikita at pagyurak sa kanilang ganda. Ikaw na Pilipino, anong gagawin mo upang matigil ang paninirang ito? Huwag ipagwalang bahala ang inang kalikasan, pagkat ito'y ating kinabukasan. Gumising ka kaibigan at iyong ipaglaban karapatan ng inang kalikasan. Pigilan ang mga ganit na hayagang gumagahasa sa kabundukan. Kilos mga kababayan para sa kalikasan, ating itaguyod ang paglago nito. Huwag lasunin ang lupa, ang ilog at dagat, at ang hangin ating nilalanghap.
Pagbuklurin, isigaw ang adikait damdamin, kalikasay ipagtanggol, katumbas man ay buhay. Mabuwal man ang isa'y may uusbong pang iba, ipaglaban ng inang kalikasan. Ipaglaban ng inang kalikasan. Tingnan mo kaibigan ang kalikasan, mga bundok at dagat ay iyong pagmasdan. Pawang paninira ang iyong makikita at pagyurak sa kanilang ganda. Ikaw na Pilipino, anong gagawin mo upang matigil ang paninirang ito? Huwag ipagwalang bahala ang inang kalikasan, pagkat ito'y ating kinabukasan. Gumising ka kaibigan at iyong ipaglaban karapatan ng inang kalikasan. Pigilan ang mga ganit na hayagang gumagahasa sa kabundukan. Kilos mga kababayan para sa kalikasan, ating itaguyod ang paglago nito. Huwag lasunin ang lupa, ang ilog at dagat, at ang hangin ating nilalanghap. Pagbuklurin, isigaw ang adikait damdamin, kalikasay ipagtanggol, katumbas man ay buhay. Mabuwal man ang isa'y may uusbong pang iba, ipaglaban ng inang kalikasan. Ipaglaban ng inang kalikasan.